Sino yung makating kamay na nagpuno ng mga blanco doon sa Bicameral Conference Committee Report?
Sinabi ko na yan, dalawang tao lang nagkokontrol dyan. Si Zaldy Co, Martin Romualdez. Tingnan nyo ang NEP, tingnan nyo ang GAB, General Appropriations Bill, tingnan nyo ang GAA. Makikita ninyo ang galawan dyan. Di na siya kailangan ng expert. Sundan nyo lang kung ano yung nagbabago.
Si Ko ang isa sa mga dumepensa sa AKAP. Kasama rin siya sa Bicameral Conference Committee na naging kontrobersyal dahil sa pinal na bersyon ng 2025 national budget.
Tuloy natin ang trabaho na inatang sa atin ng mamamayan.
Martin Romualdez, mahiya ka sa mukha mo. Hindi mo pera yan.
Hindi mo pera yan!
Wala ka pang ipinakikitang maganda na hayop ka!
Hindi kami.
Maraming mas mahalagang bagay na dapat tugunan ng pansin.
Pumayag na kami ma-restore kasi binigyan kami ng 5 billion.